Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Milyon-milyong Pilipino na ang naserbisyuhan ng OVP Libreng Sakay Program simula nang inilunsad ang programa. Ang ilan sa kanila, kilalanin natin sa ulat ni Brian Latasa.
Marami po salamat kay, hindi lang po kay VP sa lahat po ng mga ano na mga tumutulong na magkaroon po ng project na ganito. Sana po lahat po ng lugar sa Pilipinas magkaroon po ng libreng sakay.
Tulad ng maraming Filipino commuter, hangad din ni Cristina na mas mapalawak pa ang libreng sakay program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Malaking tulong kasi aniya ang libreng sakay program para sa mga katulad niya na araw-araw gumagastos ng pamasahe upang makapaghanap buhay lamang.
Nanalo si VP Sara, pinagpatuloy niya yung ano niya, yung etong libreng sakay niya, project ng libreng sakay. Yung inano namin, continuous. Hanggang sa marami na kami nagkakilala. <laughs> Kasi po malaki nga naman tipid kahit 28 pesos. Malaki lang eh kung bibilangin mo sa isang linggo, 6 days.
6 days.
Sa 28 pesos, di ba malaki na rin yun? Kaya talagang nag-aantay talaga kami.
Kwento sa amin ni Cristina, mula Lunes hanggang Sabado siyang sumasakay sa OVP Libreng Sakay Bus tuwing pauwi mula sa trabaho. Maliban sa natitipid na pamasahe, malaking bagay din para kay Cristina na malinis at komportable siya sa loob ng bus.
Maganda na, mabango pa, malinis pa, maluwag pa. Tsaka hindi malaki talagang ano, tutulong. Sana nga i-continuous pa talaga kahit ano mangyari. <laughs> Lagi po ako nagsumasakay. Kami po, lagi po kami sumasakay.
Sa datos mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo, umabot na sa mahigit 2.5 milyon na mga Pilipino ang naserbisyuhan ng libreng sakay program simula nang ilunsad ito noong taong 2022. Para sa taong 2025, mahigit 612,000 na Filipino commuters mula Luzon, Visayas at Mindanao ang napaglingkuran ng OVP Libreng Sakay Program sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Sa ngayon, patuloy na umaarangkada ang siyam na OVP Libreng Sakay buses sa Metro Manila, Cebu, Bacolod, Tacloban, Davao at Naic sa Cavite. Lubos ang pasasalamat ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa mga katuwang mula sa pampubliko at pribadong sektor na tumutulong upang maisakatuparan ang programang ito. Mula po dito sa Metro Manila, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.